Katakot ng Lakers defense dito, nilamon ng Suns. LeBron ang ankle breaker sa laban, pinawaw ang Lakers fans sa ginawang pass at nag-bully ball, nag-flex pa dito sa Phoenix. K D at LeBron, grabe nga ang duelo in the fourth quarter. Lakers versus Suns, laglagan game na naman ngayong in-season tournament. Sino ang uusad, sino ang uuwi? Alamin natin yan sa first quarter natin kung saan six to three ang start ng Phoenix Suns at LeBron ang ankle breaker pa dito, kaso namintis na yan. Pero bumawi naman siya dyan, tas sinamahan pa ni Dillon ng layup. Tumulong na rin ang buong Lakers team, lamang na sila fourteen to eleven. Napawaw pa ang Lakers fans sa ginawang pasa ni LeBron kay Taurean Prince. Bumawi pa naman dyan ang team ng Phoenix Suns mga idol at hindi nga pinalayo ang team ng L A Lakers. Pero pagdating nga sa last minutes ay itong si Anthony Davis nanguna sa Lakers offense and defense. Tumulong pa si Vando pati na rin si LeBron James. Kaya naman humawak ng ten point lead ang L A, thirty-three to twenty-three after the first quarter. Katakot lang ang Lakers defense dito mga idol, ngayong halos kumpleto na sila at nag-force sila ng turn turnover sa first quarter. Kaya naman hirap na hirap ang Phoenix Suns offense dito. Second quarter naman natin, Lakers continues to play well sa pag-uumpisa sa panguna nga ni LeBron James, Reaves pati na rin ni Hachimura. Kinuha na rin nila ang kanilang biggest lead, forty-two to twenty-nine, thirteen point lead yan. At umangat pa nga yan sa fifteen puntos pero agaran din niyang binaba ng Phoenix Suns to ten points kaya timeout tuloy ang L A Lakers. At hindi pa nga tapos ang Phoenix Suns dyan mga idol at tinodo na nila ang kanilang opensa at eleven to one extended run ang kanilang ginawa. Hirap na ngang makashoot dito ang L A Lakers. Pero salamat ka sa naging basket ni Anthony Davis at D'Angelo Russell, nabuhay muli ang Lakers offense. Timeout naman ang Phoenix Suns dito. At sa huli nga mga idol, bully ball ang ginawa ni Anthony Davis pati na rin ni LeBron James. Nag-flex pa si L B J kay Booker. Angat na sila by fourteen points. At matapos nga ng two quarters, score natin fifty-nine to forty-seven, Lakers ahead. Third quarter naman natin, nahuli ng Phoenix Suns ang Lakers na natutulog sa depensa kahit nagpakawala sila sa umpisa ng ten to zero run, biglang baba sa two points ang hinahabol nila, fifty-nine to fifty-seven na ang score. And then eventually ang Phoenix Suns kinuha na ang lamang dito nga sa team ng L A Lakers this quarter, pero pagpasok ni Austin Reaves tumulong nga siya at tinay ang laban muli. At nabawi nga nila ang kalamangan seventy-three to seventy-one after ng three-pointer na ito ni Max Christie. At sa huli nga mga idol, matinding back and forth labanan ng baskets Austin Reaves at Kevin Durant, pero ang Lakers ang may hawak ng kalamangan eighty-three to eighty-two after three quarters.
Fourth quarter natin sa umpisa ay mabagal na back and forth nga ang nangyari. Kaya't sinabi ni LeBron, "Let me take over." seven straight points ang ginawa mga idol, may five point lead ng Lakers, ninety-four to eighty-nine. Pero Kevin Durant hindi nga pumayag at bumawi nga ng six straight points niya. Ngayon naman silang may hawak ng lamang ninety-five to ninety-four. Pero LeBron mga idol hindi nga nagpatalo kay Kevin Durant at binawian din ng six straight points niya, kaya naman balik sa lima ang advantage ng Lakers, one oh two to ninety-seven. At sa huli sumubok pang Phoenix Suns, pero dahil nga sa clutch three-pointer ni Austin Reaves, nanalo na ang team ng Los Angeles Lakers.